Nakahinumdum pa ka namo?
Oh.
Ha?
Oh.
Ang padaplin na motor. Didto mi sa imong lola.
Oh.
Kay naa mi tuyo unta nimo.
Nawam ko dito.
Ha?
Buat ako.
Mubalik mi. Nya kanang
Ito mo lang walay klase.
Oh, kanang makasulti sad namo imong mama o papa ug imong igsuon. Pila na edad nimo?
12.
12? Nya unsa na ka nga grade?
6.
Grade 6? Ha?
Salamat.
Yan mga katikang, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay bumalik kami dito sa lugar ni Chiska dahil sa nakaraan hindi natin masyadong natanong tungkol sa kanyang pamilya. So ang nakausap lang namin ang kanyang lola. Si Chiska nandoon pa sa paralan, hindi pa nauwi. Nalaman namin sa lola niya na si Chiska ay napacheck up na sa doktor at nabigyan na pala ng eyeglasses. Si Chiska dito lang nakatira sa kanyang lola at ang kanyang mga magulang at kapatid nandoon nakatira sa ibang barangay. Medyo nagulat din kami sa aming nalaman na ang magulang at kapatid ni Chiska ay may kapansanan din.
Naa kanang gitabangan na siya sa ila pong eskwelahan dito sa Libertad. Bago to siya ay glass na diha mo sa Bugo po di check up pa siya ang iyang mata.
Oh, pero nasa eyeglasses.
Oh, naa bago to yung glasses.
Yan nga, na-curious po kami sa pamilya ni Chiska kaya nga sinabihan ko si Lola na babalik kami sa sunod na araw para makausap namin si Chiska at ang kanyang mga magulang. Sa pag-uwi namin, nasa lubong namin si Chiska galing sa school kasama ang kanyang mga kapitbahay, naglalakad lang. Mama lagi.
Mao na siya bro, ang dito.
Si Chiska. Chiska. Nakahinumdum pa ka namo?
Oh.
Ha?
Oh.
Kanang ang amo ang kuan maghimo mig schedule mubalik mi nya kanang
Ito mo lang walay klase.
Oh, kanang makasulti sad namo imong mama o papa ug imong igsuon. Okay ra? Kana kamong usa ka pamilya ba makasulti namo?
Pwede ra po niya wala man dire.
Ha?
Wala dire.
Ah, giingnan na namo si Lola nimo nga mutawag ra ko para ipatawag pud sila.
Nya naki-number.
Oh, Padaplin sa are, padaplin sa.
Nya taga.
Ha?
Nya taga.
Kuan ako'y nangayo.
Ay ikani ngayo. Oh.
Kadiyot sa ha, na ako'y kuan nimo mga bata kadiyot sa ha. Eh, daplin gamay, padaplin.
Daplin. Ah, kanang karon kay nagkita man tayo sa magistorya sa kadiyot. Kadiyot lang kayo ha. Kay na ako ihatag nimo. Kakit kaklaro ra ka nako. Nanalay kay eyeglass.
Ang bag-o man eh.
Ha?
Bag-o ni.
Ah, bago. Istorya sa kadiyot ha. Nang maglakaw ra ba ka?
Oh, laga na kay nagsakay ko ganiha.
Ha?
Nagsakay ko ganiha.
Mm. So, dire ta dapit oh. Istorya sa kadiyot are. Mag-hi mo. Ah, ako mo sa vlog. Yan po guys, ah. Yan po guys, kanina po ay pumunta kami doon sa bahay ni Chiska. Si Chiska pala ay doon nakatira sa lola niya, no? Sa lola day kanimo nagpuyo.
Mm.
Oo. Si Chiska po, yung nanay at tatay niya at saka yung isang kapatid niya nandoon nakatira sa Libertad.
Libertad. Mm.
So si Chiska ngayon po ay lumipat dito sa Guadalupe nag-aral, doon siya tumuloy, doon siya nakatira sa lola niya ngayon. Nakausap namin ang lola niya. Noong nakaraang vlog natin, saglit lang yon, nadaanan lang namin si Chiska na nagawa ng walis tingting. So hindi talaga namin na natanong tungkol po sa pamilya ni Chiska. So kanina po nalaman po namin sa kanyang lola na ang nanay po ninyo isang PWD rin. Katulad din sa inyo. Si Chiska po mayroon ng salamin. Sino nagbigay ng salamin sa inyo? Kasi naghatag sa imuhang kuan, ano imuhang eyeglass.
Sa eskwelahan man eh.
Oo. So, ang mata po ang problema ni Chiska, daan man na pagkabata, no?
Mm.
Oo. So, nalaman namin, ang kapansanan ng kaniyang nanay, ganon din kay Chiska, at saka yung tatay ni Chiska, PWD rin, hasta yung kapatid niyo isang PWD rin, may kapansanan din, no?
Mm.
Mag-schedule po kami na makausap namin sila po, silang lahat, buong pamilya, yung tatay niya, yung nanay niya, at saka yung kapatid niya. Sila po ay may kapansanan, isang pamilya na may kapansanan po. So, okay lang sa inyo, Chiska, mag-ano tayo, kanang mag-schedule tayo ng araw na makausap namin kayo kasama yung nanay at tatay mo at saka yung kapatid mo. Okay lang ka?
Mm. Mm.
So, mag-schedule tayo Sabado, yung walang klase.
Mm. Mm.
Si Chiska po ay maglakaw ra. Maglakad lang galing sa school. So, kaninang umaga, sumakay kayo, sumakay.
Mm.
Oo. Tagpila di pamasahe di eh.
Sa di naman sa ako lang mga ayaan.
Ah, sayaan. Mosakay ka sa imong ayaan sa buntag nga inog ka kuan maglakaw ka.
Mm. Mm.
So karon imong mga kauban sila mag-hi mo, mag-hi. Ah, mag-hi. Oo. So, mobalik mi unya sa Sabado para makasulti namo ang imuhang mama, papa o ang imuhang makita sa namo imong igsuon.
Mm.
Ha?
Mm. Mm.
So karon tagaan lang tikag para pamasahe, ha?
So sa ngayon, Siska, ito lang muna ha. Ito lang muna. Mayroon kang 1,000. Makita ra nimo, klaro ra.
Salamat.
1,000 para pang baon-baon. Ha? Oh. At saka sa mga bata, bigyan din natin yung mga bata. Halika mo. Halika. Yung mga bata. Pila mo? Lima. Oh, tag 100 kayo ha.
Salamat po.
Oo. Ah, sige ha. Sige, sige, sige ka ha. Ah, mag-amping ha inya. Basta mag-schedule ra ko ha. Oh, sige. Ikaw.
Salamat.
Oo.
Unsa na nga grado ha?
Grade 6.
Grade 6. Oo. Ah, sige. Yan po, abang-abangan lang ninyo ang susunod naming pagkikita ni Chiska kasama ang kanyang mga magulang at kapatid na may kapansanan din. Yan po, siyempre shout out din at salamat ni Ate Nida. Ate Nida, shout out po sa inyo. Maraming salamat sa lahat nating subscribers, mga followers natin. Maraming salamat. At abangan din ninyo sa mga nakasubaybay kay Kuya Roel at mga anak na pinagawa natin ng bahay sa nakaraang buwan. So binalikan po namin. So abang-abangan po ninyo, may dagdag tayong biyaya para sa kanila galing ni Ate Nida. Yan, bye-bye muna sa ngayon.